Magandang araw sa inyo mga kapatid. Ang pag-uusapan natin ay ang pinag-ugatan ng away o gera ng Iran laban sa Israel. Higit pa sa relihiyon at lupa, isang mas malalim na tunggalian sa gitnang silangan. Ang kasalukuyan umiigting na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran na nagbubunsod ng mga direktang pag-atake sa isa't isa ay hindi lamang isang biglaan pagsiklab ng galit. Ito ay bunga ng isang dekada ng malalim na masalimuot na hidwaan na nag-ugat hindi lamang sa isyu ng relihiyon o teritoryo, kundi sa isang matinding labanan para sa kapangyarihan at impluwensya sa buong gitnang silangan. Bago ang nineteen seventy-nine, ang Iran sa ilalim ng pamumuno ng Shah ay isa sa mga kaalyado ng Israel sa rehiyon. Sila ay may matatag na ugnayan diplomatiko at pang-ekonomiya na pinag-isa ng kanilang doktrina laban sa mga bansang Arabo na kanilang kapwa itinuturing na banta. Ang lahat ay nagbago sa pagsiklab ng nineteen seventy-nine Iranian Revolution, sa pagbagsak ng Shah at pag-akyat sa kapangyarihan ni Ayatollah Ruhollah Khomeini. Tuluyan nagbago ang pananaw ng Iran sa mundo. Itinuturing ng bagong teoretikong pamahalaan ang Israel bilang Little Satan, isang kaaway ng Islam at isang iligal na estado na sumasakop sa lupain ng mga Palestino. Ang anti-Zionismo ay naging isang mahalagang haligi ng ideolohiya ng Islamic Republic na nananawagan sa pagtatanggal ng Estado ng Israel. Mula sa puntong ito, ang hidwaan ay lumipat mula sa direktang komprontasyon patungo sa isang proxy war o labanan sa pamamagitan ng mga kaalyadong grupo. Ang Iran ay naging pangunahing taga-suporta ng mga grupong tulad ng Hezbollah sa Lebanon at Hamas sa Gaza sa pamamagitan ng pagbibigay ng pondo, armas at pagsasanay. Ginagamit ng Iran ang mga grupong ito upang labanan ang Israel sa iba't ibang prente na nagdudulot ng patuloy na karahasan at destabilisasyon sa hangganan ng Israel. Para sa Israel, ang pagpapalakas ng impluwensya ng Iran sa rehiyon, lalo na sa mga kalapit bansa tulad ng Syria, ay isang direktang banta sa kanilang pambansang seguridad. Bilang tugon, nagsagawa ang Israel ng daan-daan airstrike sa Syria na ang target ay ang mga pasilidad at tauhan ng Iran at mga armas na patungo sa Hezbollah. Ang estratehiyang ito ay naglalayong pigilan ang pagtatag ng Iran ng isang permanenteng presensyang militar malapit sa kanilang teritoryo.
Ang isa pa sa pinakamalaking mitya ng alitan ay ang nuclear program ng Iran. Para sa Israel, ang posibilidad ng isang Iran na may sandatang nuklear ay isang existential threat o banta sa kanilang mismong pag-iral. Dahil dito, hindi kailanman inalis ng Israel ang opsyon militar upang pigilan ang Iran na makabuo ng bombang nuklear. Ang mga operasyon, sabotahe at pagpatay sa mga Iranian nuclear scientists ay iniuugnay sa Israel. Ang Estados Unidos bilang pinakamalapit na kaalyado ng Israel ay may mahalagang papel din sa tunggalian. Ang matinding parusa na ipinataw ng U S sa Iran dahil sa kanilang nuclear program ay lalong nagpalala sa tensyon. Habang isinusulong ng ilang administrasyon sa U S ang diplomasya, tulad ng twenty fifteen nuclear deal, ang pag-atras dito at ang patuloy na pagsuporta sa Israel ay nagpapanatili sa mainit na sitwasyon. Ang mga kamakailan direktang pag-atake sa pagitan ng dalawang bansa na kinabibilangan ng mga missile at drone strike ay isang mapanganib na pagbabago sa kanilang matagal ng shadow war. Ito ay nagpapakita na ang dalawang panig ay handa ng tahasan harapin ang isa't isa, na nagpapataas ng panganib ng isang mas malawak na digmaan sa gitnang silangan. Sa huli, ang ugat ng away ng Israel at Iran ay hindi lamang sa isang simpleng kwento ng magkaaway na bansa. Ito ay isang masalimuot na salaysay ng pagbabago ng rehimen, magkasalungat na ideolohiya, pakikibaka para sa regional na pangingibabaw, ang takot sa sandatahan nuklear, at ang patuloy na pagdanak ng dugo sa pamamagitan ng mga proxy hanggat hindi natutugunan ang mga pangunahing isyung ito. Mananatiling isang mitya ang alitan ng Israel at Iran na anuman oras ay maaaring magliyab at magdulot ng mas malaking sunog sa buong rehiyon.